Ang Sarangani Province po ay nasa dulo ng Mindanao, no? Composed of 7 municipality, which is Maasim, Kiamba, Maitum, Malungon, Alabel, Malapatan, and Glan. Kung titingnan siya sa mapa, parang naka-letter U siya. Tao naman dito sa Sarangani, generous, courteous.
Willie John Valendes. Ako po ay isang doktor sa medisina. Kasalukuyan nga nagpractice po dito po sa Poblacion Kiamba, Sarangani Province.
I am known as Ma'am Gave or Gave, no? Municipal Social Welfare and Development Officer sa bayan ng Glan, dito po sa Sarangani Province.
Ang tawag nila sa ako dinhi, Jojo o Joel, master cutter ko sa among sarili nga patahian.
Miling po ang tawag sa akin dito po sa Kiamba, Sarangani.
Kilala ko bilang si Toto Kapunong. Ako po ay dating Municipal Executive Senior Police Officer, munisipyo po ng Maitum. Sa ngayon po ay magsasaka.
Minsan po Lara, minsan po Angel ang tawag sa akin. Isang senior high school student ng Notre Dame of Kiamba.
Ang kasagaran nga tawag sa akoa, Rudy. Usahay na ako sa dagat, naglawod ko. Kung wala ko'y lawod, daot ang panahon, diri ko sa ako ang kalubihan, magalampas.
Kami po ay pumasok sa Philippine Benevolent Missionary Association noong 1965. Kami po buong pamilya. Nakarating po ko hanggang maging misyonaryo po ako. Sa pananampalataya namin noon, yun ang magdadala sa amin sa kaligtasan.
Dati po akong United Church of Christ Philippines Youth. Pumupunta po kami sa ibang barangay para po magturo ng mga Word of God, ganun po.
Dati po ako sa Church of Christ 33 AD. Napaka-active ko po doon. Nag-rent ako ng parang gawing kapilya o sambahan, bahay sambahan. Nagbibigay ako ng 10% of my income.
Dati ako sa usa ka Katoliko, vice presidente sa amoang kapunungan sa kapilya. Ako mismo ang nagpatindog og kapilya diha sa amo ang barangay diha sa Asinda. Ang Katoliko sa akong pagtuo sa unang panahon nga mao ang makaluwas namo. Sa dati wala ko'y balak nga mokuan og relihiyon nga dati nga ug asa ko mobalhin. Wala sa akong nahuna kana.
Katoliko dati, maaktibo, laging dumadalo sa mga misa, mga procession. Yun ang kinalakihan namin, kaya yun ang sinusunod namin.
Katoliko atong sa una pa, sa bata pa ko. Active kay ko sa katong Katoliko pa ko.
Membro po ako ng choir doon sa Katoliko. Tingin ko ang tamang religion na ay yung Katoliko. So sabi ko, pwede ako makikinig sa ibang mga religion.
Dili ko gusto makadungog sa ugnay mabatian ako nga naay Iglesia ni Cristo. Unsa nang mga iglesia na. Sa panahon nga ingon adto, bra, dili jud ko. Dili nga dili jud ko.
Wala po akong alam tungkol sa iglesia.
Yung iglesia, kailangan talaga 10% may porsyon sa lahat ng income. Obligado ang bawat member. Ganun po ka-stricto daw.
Napakababa ng tingin nila kay Kristo, na tinawag nila na tao, habang ang pagkakilala namin sa aming relihiyon ay siya ay tunay na Diyos.
Every time po na magdaan po ako sa kapilya po, palagi po akong napapasabi na wow, castle. <laughs> Kasi po sa dami-dami pong nakikita ko po, yan lang po yung nakita ko na parang bago po sa mata ko po.
Ang ako ang pagtanaw sa una sa iglesia, maayo gyud, nakita na nako kung unsa ka maayo ang pasakop sa Iglesia ni Cristo.
Yung high school po ako, meron akong kaklase noon na Iglesia ni Cristo. Nag-invite siya sa akin, makikinig ng doktrina. Sabi ko, papuntahin mo na lang yung ministro dito sa amin, makikinig ako kung ano.
Ang siya na doktrinahan na pod, bag-o siya na disgrasya. 2005 to nahitabo namo, December, nagreklamo siya sa ako nga pang magistorya tag maayo, kining ako ang kamot o kini akong ulo, murag di na jud ko magdugay. Palihog lang pang katong imong nadungog, maminaw lang ka. Wala ko motingog ni ana.
Hangtod nga miabot ang panahon nga mingbalhin ko dinhi sa Gensan, nangita og trabaho. Ang akong mga auntie, iglesia man sila, giimbitahan ko og pamahayag.
Nakaranas kami noon ng minisyon kami ng iglesia noon, pero hindi po namin pinansin yun.
Si Camerlin Maiko, kaibigan ko, kung dito siya matulog, gisingin niya ako ng madaling araw kay magsamba. Hanggang sa naging sistema ko na rin na magsamba ng alas 6, alas 4 pa, kailangan mag-prepare, no? Kinikwentahan niya ako about sa pagiging iglesia. Sabi ko, ayoko magpa-bautismo kasi tapos na ako nabautismuhan at isang beses lang magpabautismo ang tao.
Yung asawa ko ang naunang nag-iglesia. Minisyon ako, tinanggihan ko siya dahil ayaw ko. Nagising ako sa hating gabi. May naririnig ako na umaawit at tumutugtog. Ang naglalaro sa isip ko kung ano yon. Hanggang tuloy rin ako na inaanyayahan ng aking asawa. Ngunit hindi ko kinuwento yon na nangyari sa akin. Sinabihan na niya ako na kahit gaano daw ako kabait, hindi daw ako maligtas. Naging matigas ako, ayaw ko sumama sa kanya.
May kaibigan ako na nag-anyaya sa akin na dumalo ng pagsamba para daw magsuri at para malaman ko rin daw po kung ano po yung Iglesia ni Cristo. Doon na po pumasok sa isip ko na sabi ko na mag-a-attend muna ako ng pamamahayag tsaka pagsamba. At doon ko po nalaman na magkaiba nga po pala si Jesus tsaka ang Diyos. Akala ko po, iisa po sila.
Hanggang sa dumating yung pandemic, nagkaroon ako ng programa sa opisina ng Parent Effectiveness and Spiritual Session. Kinuha ko po ang iglesia kasi hindi sila maghihingi ng honorarium. At hindi din sila naghihingi ng merienda, bagkus sila pang nagdadala. Ako'y nakikinig na kinukunik nila yung subject ko sa parenting doon po sa Biblia.
Nagsakit yung pangalawang anak ko. Nung nandun na kami sa ospital, naalaala ko na ng manalangin. Sinabihan na ako ng asawa ko noon na huwag na akong mag-Ave Maria. Manalangin ako na kung ano ang kailangan ko. Kinabukasan, maayos-ayos na ang kalagayan ng anak ko. Nanalangin ako ulit na sabi ko sa panalangin na gumaling ang anak ko, sasama na ako na sasamba.
Noong 1983, may dumating dito po na destinado. Ang pangalan niya ay ang Crispin Capunong. Kami daw po ay magka-relatives. Umabot ng halos 2 taon ako na pinabalik-balik nila na ni-mission hanggang sa pumayag po ako na ma-mission.
Nagbisita nako ni Tatay Ambo nga Pumaras nga mao'y destinado diri sa Maitom. Buntag sayo pa, makita niya nga nag-inom na ko sa alak nga makahubog. Hangtod nga Enero na lang, ingnan ko niya nga magdungog daw ko sa mga aral ng iglesia. Ingko di na man ko'y kuan tay, na ako'y relihiyon nga sarili. Gani, vice presidente ko. Siya, sige lang, kay mag-aral lang ka, makinig ka lang.
Yung nandoon naman ako sa College of Medicine, nag-imbita sa akin na makikinig sa pamamahayag. So pumunta ako sa pamamahayag. Yun ang first time ko nga nakapunta doon sa loob ng iglesia. Yung sinabi ng ministro na kung sinong magtanong, eh ako nagtaas naman ng kamay. At mahusay yung ministro at sinagot yung mga tanong ko sa pamamagitan ng Biblia.
Yun ay lagi lang kung anong sinasabi ng Bible, kung ano yung teksto sa Bible, yun lang po ang sinasabi. Wala man palang mali ang iglesia. Tulad ng bawat portion may 10% pala ang sinasabi doon, pasya ng puso, hindi sa pilitan. Ang sinasabi nila na kulto, di pala totoong kulto. Kasi naniwala siya sa Biblia. Another thing, inimbitahan ako ni Ka Marlene sa pagpapasalamat. Malaking kabaliktaran sa dati pong relihiyon. Every December 1, nagpapasalamat po ako. Busy ang mga tao sa pagluluto, sa pag-serve. Sa tingin ko po, hindi nakasentro po sa Diyos. Nung doon ako sa iglesia, parang nagising ako sa kamalayan na ang pagpasalamat ay dapat nakasentro sa Diyos lamang.
Siya muto, basta mutuo ka sa Biblia. Nako, kay diha ta nagkapit, ingon ko, diha ta gunit ana. Martes yun, Martes tong panahon na. Pagka Huwebes, nagdesisyon ko nga maminaw ko sa iglesia. Niingon ko sa akong asawa nga mutesting daw tag paminaw sa iglesia.
Nung gumaling na ang anak ko, sama-sama na po kami na pumunta sa kapilya ng General Santos City. Pagpasok ko sa kapilya, naiyak ako dahil yung naririnig ko na awit noon sa bahay namin, yun na rin ang narinig ko sa pagsamba.
Ang unang doktrina na nakapa-struck talaga sa akin is yung about Trinity. Doon nag-start yung aking curiosity na makikinig sa ako sa mga doktrina sa iglesia.
Atong unang higayon sa akong pagsimba sa Iglesia ni Cristo, dako kayo ang diferensya nga ako nakita tungod kay sa sulod sa Iglesia ni Cristo makita nimo kung unsa kahilom ang pagsimba. Samtang sa unang panahon sa didto pa ko sa lain nga relihiyon, dili nimo na makita ang kanindot sulod sa simbahan sa Iglesia ni Cristo. Makita nimo kung unsa ka limpyo, unsa kahanay ang mga gamit gikan sa taas hangtod sa ubos.
Sa Iglesia ni Cristo, separate yung mga babae, separate yung lalaki. Naka-arrange po yan, no? Unang bangko, pangalawa. Kita ko yung discipline sa loob ng iglesia. Iba kasi sa dating religion ko eh. Pwede kang mag-upo doon sa huling bangko o sa gitna.
Yung the way po na magdamit yung babae tsaka yung lalaki, yung pagiging disiplinado po nila. Kasi po doon po sa old religion ko po, okay lang po kasi kahit magsimba po na naka-pants yung babae, tsaka naka-t-shirt. Dito po kasi sa iglesia, kailangan po talaga yung babae nakabistida, tsaka yung lalaki po naka-formal po.
Napakadisente po at disiplinado. Paglabas, linya. Pagpasok, linya, no?
Tahimik sa loob, walang nagbulong-bulungan. Nananalangin po ang mga kapatid.
Pag awit na, lahi na pod. Sa awit palandaan, murag nanindog akong balahibo.
Kakaiba ang Iglesia ni Cristo sa lahat. Ang tama at taimtim na mga paglilingkod, ang tama na pagsamba. Ang pagsamba at panalangin sa Iglesia ni Cristo ay may tunay na kapangyarihan. Doon ko lamang naramdaman ang tunay na aral. Doon ko naramdaman ang tunay na espiritu ng pagsamba na hindi ko nararanasan sa lahat ng mga relihiyon na dumaan sa aking buhay.
Doon naman sa pagtuturo, malaking kaibahan doon sa dati kong relihiyon. Kasi sa dati kong relihiyon, independent. Kung ano ang subject na gusto ng simbahan sa baryo na yan, maaring iba doon sa baryo, hindi nagkakaisa. Tinanong ko, ano ang topic ninyo dyan? Ang sabi ng aking dati ding classmate na sa Australia na iglesia din siya, ganito yung topic dito. Amazing, very amazing for me na ingon ana, ganun pala kamasistema ang Iglesia ni Cristo. At sa pagtuturo, lahat na sa Biblia.
Ang pagbasa, pagpahayag sa pulong sa Dios, sa pinagi sa Biblia, gibasa gyud, dili pareha sa amoa sa pare, kahaka lang.
Sa pag-aaral, napakalayo sa ibang relihiyon. Ang ibang relihiyon ay nakaayon sa kanilang karunungan.
Ang ibang relihiyon nakaayon sa kanilang sariling pamamaraan sa mga pagtuturo at hindi lahat nakabase sa banal na kasulatan. Habang ang iglesia, lahat na mula sa Biblia, lahat ng mga aral niya ay hango sa tunay na aral ng Diyos.
Ang akong napansin sa pagtudlo sa Iglesia ni Cristo, masabtan gyud nimo kung unsa ang ipasabot sa nangasiwa sa pagsimba. Ang ministro nga mga siwa mugamit og Biblia, ang tanan sa Biblia gikuha.
Napansin ko po sa pagtuturo po ng mga ministro, yung talata po ng Biblia ay konektado po sa isang talata na naman po ng Biblia. Di po sa kagaya po sa dati naming relihiyon na isang talata lang po, pero yung pag-explain niya po, hindi na po konektado po kasi doon.
Ang turning point ko talaga na nag-decide ako na maging Iglesia ni Cristo, eh yung napakinggan ko na lahat ng mga itinuturo ay nandoon sa Biblia. Kaya sabi ko nga sa mga kaibigan ko, hindi ako mag-iglesia pag may itinuturo ang Iglesia ni Cristo na wala sa Biblia.
Ang turning point ko noon na ay magpabautismo na ako. Alam ko na yung katotohanan. Bakit ko papatagalin? Na ito naman ang totoo at matagal na rin akong naghahanap. Ano talaga ang totoo? So, minimithi ko rin na maging ligtas at manirahan sa Bayang Banal.
Ang turning point ko po kung bakit ako nagpabautismo sa Iglesia ni Cristo, yung nakasulat sa talata ng Gawa 20:28, yun po ang talagang nagpabukas sa aking mga mata na yung binili po pala ng dugo ng ating Panginoong Kristo ay ang Iglesia ni Cristo. Wala na pong ibang pangalan ng relihiyon na nabanggit sa Biblia na sukat ikaliligtas ng tao. Maliban doon, wala ng kaligtasan ng tao kung hindi siya papasok sa Iglesia ni Cristo.
Ang turning point ko po, kaya po ako nagpatuloy na maging iglesia po dahil ang Iglesia ni Cristo ang ililigtas ng tagapagligtas na si Kristo.
Ang turning point nako nga mosulod na jud ko sa iglesia, nakasulat sa Biblia nga ang maluwas mao ang Iglesia ni Cristo. Walay nakasulat dito nga walay gibanggit nga Katolika o unsa diha, wala.
Ang turning point ko po, nganong gusto jud ko nga mag-Iglesia ni Cristo, tungod kay ang gitudlo sa Iglesia ni Cristo, ang tanan nakasulat sa Biblia.
Ang pinakabugat nga pagsuway, pagsulod nako sa Iglesia ni Cristo, ang dili namo pagkasinabtanay sa side sa akong papa. Ang giingon niya, kung unsang amo ang namat-an ug kahayag nga relihiyon, mao po na ang amo ang katapusan. Nagpadayon jud ko nga mag-Iglesia ni Cristo tungod kay gusto gyud nako nga maluwas.
Ultimo tanan ang akong pamilya gitalikdan ko. Katawhan ko, tanan tanan mga partido sa ako diha tanan sa asinda. Ultimo akong inahan, wa daw ko'y baruganan unsa kang klase nga pagkakatoliko ka, ning sulod ka diha sa iglesia, unsa man ay naa sa iglesia, vice presidente ka diri sa ato ang kapilya, ikaw pa ang nangulo diha, tapos naa ka sa iglesia. Ang tubag nako, diha ko nakasabot sa iglesia. Naa ang kaluwasan sa iglesia.
Lahat ng aking mga staff po galit sa akin. Aking kinakapatid na kasama ko sa bahay, hindi na ako ginaimikan. Pero hindi ko lang po pinapansin. Bagkus pinapanalangin ko na makayanan ko yung pag-uusig, na maitawid ko. Nakakatulong sa akin yung mensahe ng ministro po na mapalad kayong inuusig. Isip ko mapalad ay ako, kailangan ko magpatuloy. Parang ini-enjoy ko ngayon ang pag-uusig. Kay napakapalad ko pala. So hanggang sa nasurpass ko, parang natural na lang po sa akin.
Nabautismohan ko sa Iglesia ni Cristo August 28, 1999. Dili lang ko adto nalipay kung dili duha mi sa ako ang pangasaw-onon kay duha man may dungan nga gibautismohan.
Nabautismuhan ako noong taon 1973.
Marso 10, 1985.
August 26, 2006.
January 29, year 2000. Pagkatapos ng aking bautismo, masayang masaya ang feeling ko eh. Nawala yung aking mga pangamba, nawala yung mga takot sa puso mo.
Yung pagbabago po na nangyari sa akin, halos lahat po ng bisyo na sa akin na po, kagaya po ng pag-vape, tsaka pag-iinom po ng alak, pag-a-attend ng disco, <laughs> paglalasing, yun po. Pero simula po nung pumasok po ako sa Iglesia ni Cristo, lahat po yun nawala. Kasi po, meron po kasing sa Biblia po na kailangan po ang isang Iglesia ni Cristo ay dapat po nagbabagong buhay.
Una ang akong pagbag-o, Brad, sa akong gibago akong pagkatao, ang akong panultihon, ang akong mga binuhatan nga dili maayo sa unang panahon nga naa pa ko sa gawas. Mao to'y una nako nga gilimpyo nako akong kaugalingon. Halimbawa sa pag-inom-inom, Sugal, lahat nga mga bisyo. Mula nang mabautismohan po ako. Talagang wala na jud ko, bisan pagtilaw, bisan pagkuan, wala na.
Natuto akong manalangin ng tapat. Natuto akong manata. Nag-iiba ang buhay ko nung naging iglesia ako. Lalong naging matatag ako sa aking pananampalataya sa Diyos.
Daghan ang nabago sa among kinabuhi, malipayon, duol sa Dios, duol sa panalangin. Nakat-unan nako ang tinuod nga mga pagampo.
Hindi na nagro-rosary. Diretso na pong makiusap sa Panginoong Diyos. Pag nananalangin, nakikiusap ako sa Panginoong Diyos, nararamdaman ko siya.
Sa dati pa akong relihiyon, yung pagsamba ay parang hindi sa sarili mo, parang hindi siya obligasyon, parang kwan lang, kung gusto mo lang sumamba. Pero iba sa Iglesia ni Cristo eh. Ang pagsamba talaga ay tinuturo na ito ay mahalagang gampanin ng mga membro sa loob ng Iglesia ang pagsamba kasi nakasulat po yan sa Biblia. Yung dumating yung pandemic, nakita ko talaga ang pagkakaiba natin sa ibang relihiyon. Yung iba, nag-stop sila ng magsamba. Pero sa atin, tuloy-tuloy yung pagsamba. Yun nga, humahanga ako sa ating tagapamahalang pangkalahatan na gumagawa talaga ng paraan na kahit nandoon sa pamamahay, nandoon sa nakasamba kami, nakapakinig kami ng mga aral. So, walang tigil ang pagsamba namin sa Diyos. Napakahalaga po yun kasi during the time sa ating pandemya, nagkakaroon tayo ng stress, parang nawalan ng pag-asa. Pero habang nakikinig ka sa mga iyong aral sa panahon ng pagsamba, eh nabubuhayan ka ng loob na hindi tumigil ang mundo sa ganun lang. Lahat ng bagay na ito ay lilipas lang. At saka yung panindigan mo bilang anak ng Diyos, ay nandoon na hindi ka pinabayaan.
Ang advantage nga di kay akong pagtuo dili gid wala dili pasagdan sa mga Dios ang iyang mga anak. Parehas namo nga labi na sa pandemya, 2 ka tuig sobra nagantos mi og kuan. Kaluoy sa Dios, wala mi niya pasagdi. Halos 3 ka adlaw makakaon paghapon mi. Wala gid mi niya pasagdi. So ang mahal nga Dios naa gyud alalay pirming nagasunod kanamo. Ilabi na sa pag-abot sa pagsulay o pagsubok na ginatawag.
Ang pinaka advantage karon nga nahimo may Iglesia ni Cristo, bisan kung unsa kadagko ang pagsuway, problema man, dili gyud mapawala sa paglaom.
Yung mga anak ko, tinuruan po namin sila na maging matatag, matibay sa paglilingkod. Sa awa ng Diyos, ang mga anak ko, ang mga apo ko, may tungkulin silang lahat sa iglesia.
Sa kapwa ko po government employee, sa lahat po ng munisipyo ng Sarangani,
Sa mga kaibigan po namin, mga kaibigan kong mga doktor,
Sa mga estudyante pong kagaya ko po,
Mga kaubanan nako nga mga mag-uuma.
Sa mga kapwa kong senior citizen,
Sa lahat ng aking mga mahal sa buhay, sa mga dati kong kasamahan sa polisiya, sa lahat ng mga naging barkada ko noon, at sa lahat ng taga-Maitum na nakakakilala sa akin.
bigyan ninyo ang inyong sarili ng pagkakataon na makinig
hindi lang tayo magiging close-minded sa ating relihiyon kung ano yung ating nakasanayan. Dapat maging open tayo.
Kung may pamamahayag kami, kung mag-imbita kami, mamalihog lang ko nga testingan ninyo og uban sa ako.
pwede nyo rin pong bisitahin yung mga social media platforms po.
Meron sa television, meron din po sa YouTube, meron sa Facebook, meron din po kaming mga pasugo
Welcome kayo sa aming pagsamba.
upang malaman ninyo kung saan at alin ang totoo.
kung gaano ba kaimportante ang Iglesia ni Cristo. Welcome po kayo sa Iglesia ni Cristo.
Welcome po kayo sa Iglesia ni Cristo.
Welcome po kayo sa Iglesia ni Cristo.